Isang araw, tinanong ko si Mama patungkol sa kung anong sekreto sa buhay nila pag-aasawa nila Papa. What keeps married life grow stronger? Anong sekreto nyo, bakit matagal pa kayo magkasama? Simple lang ang sagot ng nanay ko. At ang sagot lang niya, ang tugon niya sa akin ay, "Anak, bitbitin ang I do mula sa araw ng kasal hanggang sa pamumuhay araw-araw." Bitbitin ang I do mula sa araw ng kasal patungo sa pang-araw-araw na pamumuhay. We have heard in today's Gospel reading on the account of John about Jesus' invitation, especially to those Jews who believe in him. Jesus said, "If you remain in my word, you will truly be my disciples, and you will know the truth, and the truth will set you free." Sa Tagalog, kung kayo'y mananatili sa aking salita, tunay ngang kayo'y alagad ko. Sa halos lahat ng pagkakataon, nakatuon ang pananalita ni Hesus sa mga disipulo niya, sa mga sumusunod sa Kanya, sa mga pinagaling niya, sa mga nakikinig sa Kanya, sa mga pariseo at iskriba. At sa mabuting balita na narinig natin ngayong araw, nakatuon ang mensahe niya sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya. The Jews who believed on Him. Kumbaga, nais rin ituon ni San Juan Evangelista ang ating mabuting balita na nakatuon din sa ating mga naniniwala kay Jesus. For all of us who believe in Jesus. At sa Ebanghelyo na narinig natin, paanyaya ni Jesus, kung kayo'y mananatili sa aking pananalita. Isang salita, pananatili, to remain. Ang pagiging tunay na alagad kay Jesus ay hindi lang sa pagsunod sa batas o sa pagpamuhay ng mga tagubilin niya. Ang tunay na alagad ni Jesus ay ang taong marunong manatili.
Ang ating patron na si San Juan Evangelista, siya lang ang disipulong nanatili hanggang sa krus ni Jesus. At bilang mga parokyano ng San Juan, tayo iniimbitahan na manatili kay Jesus. Hindi man madali kadalasan, minsan mahirap, minsan maraming pinagdadaanan. Pero saan tayo patungo? Wala na tayong ibang gagawin. Manatili lang tayo sa Diyos. Yun lang, sapat na. Now in silence, we pray. Dearest Lord, grant us the grace to always remain in you, now and forever. Amen.